Guni-guni T V.
Ang ikukwento ko sa inyo ay ang karanasan ng tatay ko nung nagtatrabaho siya sa Baguio. Isa siyang security guard sa minahan ng ginto. Mga dalawang taon pa lang daw ako noon nang isama kami ni tatay sa Baguio. Nag-iisang anak pa lang ako noon. Natutulog kami sa barracks ng nanay ko. Panggabi naman si tatay sa kanyang trabaho. Napakadelikado ng trabaho ni tatay. Nasa ilalim kasi sila ng kuweba. Mga apat na pung tao daw ang nagtatrabaho sa loob ng kuweba. Pag nakauwi na ang mga minero, si tatay naman ang papasok. Mag-isa lang siyang nagbabantay dito at napakadilim daw sa lugar na yon. Binata pa lang si tatay noon ay security guard na siya. At nakapasok na rin siya sa iba't ibang kumpanya. Kaya gamay na niya ang pagiging security guard. Maliit lang ang sweldo ni tatay kahit na mahirap ang trabaho niya. Mag-iisang taon pa lang si tatay sa Baguio noon at sa Pangasinan kami nakatira. Minsan sa isang buwan lang nakakauwi si tatay sa amin, kaya naisipan na lang niya na isama kami sa Baguio. Matapang si tatay, malakas ang kanyang loob. Yung mga dating nagbabantay sa minahan ay ilang araw pa lang ay umaalis na sila. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, si tatay pa lang ang umabot ng ganong katagal. Iba't ibang kaluskos ang maririnig mo sa loob ng kuweba. Pag pumasok ka sa loob ay nawawala naman ang mga kaluskos. At may dala palagi si tatay na flashlight at meron din siyang dalang baril. At minsan naman ay makakarinig ka ng sanggol na umiiyak sa loob ng kuweba. Naisip ni tatay na kaya siguro walang nagtatagal dahil sa mga kababalaghan na nangyayari sa loob ng kuweba. Talagang matapang si tatay. Hindi niya pinapansin ang mga nararamdaman niyang kakaiba at kababalaghan. Alas siyete hanggang alas sais ang duty ni tatay. Alas sais trenta pa lang ng gabi nang nakarating si tatay sa minahan. Malapit lang din naman ito sa kanyang barak.
Nang meron siyang nadatnan na isang babae, ito ay nakaupo sa kanyang inuupuan. Nagtaka si tatay. Inisip niya na baka may hinihintay ito. Alas sais y medya pa lang noon, baka hindi pa nag-uuwian yung ibang mga minero. Madilim na sa paligid. Alas siyete na ng gabi ay hindi pa rin umaalis ang babae. Pumasok raw si tatay. Tinignan niya kung may tao pa raw sa loob ng kuweba. Wala nang nakita si tatay na tao sa loob ng kuweba. Lumabas na raw ang mga nagtatrabaho. Paglabas ni tatay sa kuweba ay nakatayo pa rin daw ang babae. Doon lang niya napansin na napakahaba ng buhok ng babae. At mahaba rin ang suot na damit at ito ay puting-puti. Kinuha ni tatay ang kanyang gasera at sinindihan ito at ipinatong sa maliit na lamisita. Namatay ang ilaw ng gasera. Sinindihan uli ito ni tatay. Pero namatay na naman. Nang sinindihan niya uli ay nagulat siya. Nasa tabi na niya ang babae. Tinanong ni tatay ang babae, "May hinihintay ka ba?" Kahit isa ay wala ng tao sa loob, ang sabi ni tatay. Hindi nagsalita ang babae. Nakatingin lang ito sa kanya. Naisip ng tatay ko na baka pipi raw ang babae o kaya ay may diferensya sa tenga. Nagulat si tatay na nagsalita ang babae. "Umalis ka na rito, iwanan mo ang bahay ko." "Saan ba ang bahay mo?" ang sabi ni tatay. Nagulat si tatay nang nanlilisik ang mga mata ng babae. Napaurong si tatay. Hanggang ang boses ng babae ay naging boses ng lalaki. Hindi matatakutin ang tatay ko. Pero nang oras na yon ay tumayo ang mga balahibo niya sa katawan. Parang gusto niyang tumakbo ng mabilis. Pero nanatiling nakatayo lamang si tatay sa kanyang kinatatayuan. Nang naglakas loob si tatay na tanungin ang babae, "Sino ka ba? Bakit mo ko pinapaalis?" ang sabi ni tatay.
Umikot ng umikot ang ulo ng babae at napaatras si tatay. Naisip ni tatay na kailangan niyang labanan ang takot niya. Tumigil ang pag-ikot ng ulo ng babae at nagsalita uli ito. Umalis ka na, umalis na kayo, patahimikin niyo na kami. Huwag niyong sirain ang bahay namin. Paulit-ulit itong sinasabi ng babae. At palakas ito ng palakas. Masakit na masakit na ang tenga ng tatay ko at tinakpan nito ang kanyang tenga. Nang may maramdaman si tatay na mainit na likido na umagos sa kanyang kamay. Tiningnan niya ito. May mga dugo na ang kanyang kamay. Biglang nawala na raw ang babae at nanghina si tatay ng gabi na yon. Pero hindi pa rin siya umuwi. Marami raw kasing mahalagang kagamitan na nasa loob ng kuweba. Alas sais noon ng umaga, hinintay muna raw ni tatay ang kapalitan niyang gwardya. Nang umuwi si tatay sa barracks na tinitirahan nila, ay hinang-hina siya. Kwinento ni tatay kay nanay ang nangyari sa kuweba at natakot si nanay. Sinabi ni nanay na wag na raw pumasok si tatay. Lumipat na lang daw si tatay ng ibang kumpanya. Baka kung ano pa raw ang mangyari sa kanya sa minahan. Natulog na si tatay. At maya-maya lang nagulat si nanay nang biglang may narinig siya na malakas na pagsabog galing sa minahan. Napabalikwas ng gising si tatay at tinanong niya si nanay kung ano yon. May mga sumisigaw sa labas ng barak na sumabog daw ang minahan. Napatakbo si tatay ng mabilis sa minahan. Alas dose ng tanghali nang nangyari ang pagsabog. Nasa labas ng kuweba ang mga minero at napakalakas ng pagsabog. May mga dinamita sa loob ng kuweba. Gumagamit minsan kasi ang mga minero ng dinamita pag hindi nila kayang tibagin ang mga bato. May limang minero na natabunan sa loob ng kuweba. Mabuti na lang at ligtas silang lahat. Kaya lang marami silang sugat sa iba't ibang parte ng katawan. Pinaimbestigahan ng D E N R ang pangyayaring pagsabog sa minahan. Pinasara na muna ang minahan hanggat hindi pa natatapos ang investigasyon. At nilipat si tatay sa ibang kumpanya, sa isang restaurant na malapit lang sa bahay namin sa Pangasinan.
Napaisip si tatay, buti na lang daw ang nangyaring pagsabog ay araw. Kasi minsan doon siya sa loob ng kuweba naglalagi pag sobrang lamig sa labas. At hindi rin niya makalimutan ang babae. Ang babae siguro ang may-ari ng kuweba, kaya ito ay galit na galit. Sinisira kasi ng mga tao ang kanilang tirahan. Nabalitaan na lang ni tatay na ang minahan ay tuluyan ng pinasara. Bawal kasing gumamit ng mga dinamita. Hanggang dito na lang po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.